Hi mga kaGiGiL, meron tayong bangus dito, no? Ayan. Lutuin natin, gagawa tayo ng torcho. Start na tayo. Yan, prituhin muna natin yung tokwa natin, ano? Kasi kasama yan sa ingredient ng torchos. Ayan, na bangus, torchong bangus. Tapos, lalagyan din natin yan ng black beans. Ayan. Ayan mga kaGiGiL. Prito na po natin yung mga bangus natin, yung bangus natin, ano? Ow! Ayan. Set aside muna natin, ano, yung ating pritong bangus. Babawasan natin yung mantika at magigisa tayo, no? Yan, from the same pan. Gigisa lang tayo. Ayan, bawang. Bawang at luya muna, no? Bawang at luya. Ang bango din pala. Mga 1 minute lang, ano? Para hindi masunog yung bawang. Release lang niya yung aroma niya, okay na yan. Lagay na natin yung sibuyas natin. And kamatis. Siyempre, as always, kailangan lutuin ang kamatis para lumabas ang sarap niya, no? And pag naluto na yung kamatis, no, malambot na siya, add na natin ang ating tofu, tokwa. <clears throat> Lagay tayo ng mga pampalinamnam, oyster sauce, ganda. At lagyan natin yung ating black beans. Yan si Chef Ate Aimee. Yan. Oh, mga kaGiGiL, masarap to. Hindi pa kayo nakakapagluto nitong totsong bangus, you should try. Ayan, ano. Simmer lang muna yan. Maglalagay tayo ng mainit na tubig. Simmer for 5 minutes. Tikman muna po natin, no? Para mag-adjust na lang tayo kung kulang sa lasa. Wow. Actually, wala po itong suka, pero ako maglalagay ako, no? Isang cup lang naman ng ano, takip pala, isang takip. Pabayaan muna natin mag-release yung suka, ano? Lagay tayo ng sili. Ayan, lagay na natin yung ating bangus. Simmer na lang po yan for 5 minutes. Ayan, luto na. Tikman na natin. Ay, Diyos ko, napakasarap mga kaGiGiL. Totsong bangos. Yan, kain na tayo.